Sa pagsugod sa klase, gibida sa pipila ka mga eskwilahan ang ilang garden sa mga utanon o bisan medicinal plants. Pamaagi sa kuno kini pagtudlo sa kabataan sa importansya nini. Ano report ni Nico Serino. Sa usa ka sa Mandawi City Central School makadapit sa pagtagad ang ilang garden. Kinsa ang dili madani kung tan ang mga bunga nga sa pagbisita namo andam nang maani. Talong, okra, paliya o kuban pa nga mga utanon. Kay limitado ang espasyo sa yuta, containerized gardening ang gihimo o sa lain-laing sudlanan. To maintain nga naagoy maharvest ng mga vegetable para sa mga bata. one of the projects sa DepEd nga yung iyang no, gamit yun sa piding. Ang garden agig suporta o pag-apil sa proyekto sa Kapitolyo nga Sugbusog. Ni Atto Higayuna, nagpaabot sila sa mga evaluators aron mo judge sa ilang nahimo. Si Sir Armando ang nagkugi sa pagtrabaho sa Mount Garden ni atong panahon sa bakasyon. Apan karon nga klase na ang mga estudyante makaabag na sa pag-amuma. Inaman mi subject nga IPP. So ang mga bata nga kuan i-involve na mo dire para sila pud ma-educate on how to plant sa sa usa ka eskwelahan sa Danao City, DT Durano Memorial Elementary School, pupareho ang katuyuan sa pag-ugmad sa ilang garden. Sugbusog sa eskwelahan, aron makatabang para sa ilang mga kabataan, pinaagi sa pagpahimos sa ilang ani. Gani atul sa evaluation nga gihimo ang pipila sa ilang na harvest ang gitanyag sa mga bisita. Samtang kung garden ang hisgutan, di sa magpawahi ang Mandawi City Fire Station. Gimaximize nila ang roof deck sa ilang opisina aron mamahimong vegetable garden. Nagtinabangay ang mga bumbero aron maugmad kini kundi pinaagi sab ini makaani sila sa mga pagkaong luwas na sustansyado pa. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.